Ang Aklat ng mga Lihim ay isang ehersisyong pedagogical na nagtutuklas ng hypothesis para sa mga layuning pang-edukasyon. Bakit ito magandang ehersisyo? Ipinapakilala ang siyentipikong pamamaraan. Ito ay isang hands-on na paraan para matutunan ng sinuman ang mga hakbang ng siyentipikong pamamaraan, hypothesis, obserbasyon, eksperimento, at pagsusuri. Nagpapakita ng layunin ng isang hypothesis. Nauunawaan ng mga gumagamit na ang isang hypothesis ay isang hula na susuriin, hindi isang palagay na dapat patunayan. Layunin, ang Aklat ng mga Lihim ay ang preadamite na kaalaman sa sakuna na nagpadali sa kaligtasan ng ilan, habang pinapanatili ang kaalaman, pang-unawa, at karunungan na maulit nito sa mga taon ng kalendaryo ng tao na dalawang libo at tatlumpu't isa plus o minus isa. Inihayag ng World of the Damned ang kataklismo ng nakaraan, mula sa oral history bago ang baha, at ang mga bagay na makalangit na nagmarka ng pagtatapos ng mga pyramid builders, mga higante at mga preadamite. Mayroong isang walang uliran na labing walong bagay na makalangit na tumatawid sa panloob na solar system, at ang isa ay kilala mula sa nakaraan na hudyat sa sangkatauhan, ang simula ng wakas at ang pagbabalik ng maninira. Ang preadamite na kaalaman, ang nakasulat na salita ng Bibliya, at ang matapang na disiplina ng agham, ay ipinakita sa isang format na maaaring matutunan ng sinuman ang kaalaman, maunawaan kung ano ang kinakatawan nito, at gumamit ng karunungan upang mabuhay sa kasalukuyan. Bakit ito mahalaga? Sa kasalukuyan, lahat ay nagsisikap na mamuhay, na nangangailangan ng pagsunod sa matrix kung saan tayo umiiral, at umaasa sa pagpapanatili ng ating buhay. Ang pag-unawa sa kung ano ang idudulot ng hinaharap ay magbibigay daan sa marami na pahalagahan ang kasalukuyan. Ang Aklat ng mga Lihim ay nagpapakita ng pagsusuri, pagsusuri at pagsusuri ng Kometa Tatlo, Atlas na nagpapatunay sa pagbabalik nito, at ang mga pagkakasunod-sunod ng pagkasira sa buong Earth na humahantong sa pagtatapos nito sa dalawang libo at tatlumpu't isa plus o minus isa. Maaaring i-download ng mga bagong subscribers ang tatlo unang episode para sa pagsusuri at bonus episode. Preview video ng paglabas ng Book of Secrets dalawang libo at dalawampu't anim ay magiging available sa mga subscribers sa episode sections. Ano ang aasahan at kung di iki magiging, mag-subscribe o mag-ambot, at matututo ka, malalaman at maunawaan mo. O maaari kang bumili ng aming mga tauhan ng kape.